Ito na yung unang long ride nito ni Project Lolo L2 dito lang sa malapit, makalipas yung pagbubuo natin sa kanya. Kahit na halos pang display na yung itsura niya, hindi natin bebabyhin, rekta sabak agad sa kalsada. Pas tayo sa puro forma, mas maganda yung nagagamit. Noong natapos nga pala natin buuin itong 46 years old na Yamaha L2, medyo hindi nakisama yung panahon kaya hindi natin na test drive sa labas. Pero ngayong araw sumakto yung panahon, hindi mainit tapos makulimlim lang, perfect talaga to igala. Nakabili na nga rin pala ako ng mumurahing helmet na pang vintage din yung itsura para bumagay dito sa motor na dadalhin ko. Halos 3 araw ko na nga rin pala hindi napapa-start to si Lolo L2 kaya sana gumana siya mamaya. Nakabili na nga rin pala ako ng tuti kaya sisimulan na nga rin pala natin lagyan tong tuti tank. Noong huling test drive kasi natin dito, nirekta ko lang lagay dito sa gas tank. Mas gusto ko kasi talaga yung amoy ng usok nitong sa Caltex, itong kulay green, amoy bubble gum kasi. Bali 5 bote nga pala yung nilagay ko dyan, tagto 200 ml para umabot na rin ng ilang buwan. Dito nga pala sinisilip kung may laman pa yung tangke natin, makikita mo naman dyan yung kulay. Dahil tuti kasi yung pinakabuhay ng mga two-stroke na motor, kaya mahalaga talaga na na-monitor natin yan. Kaya nang nailagay ko na nga pala yung 1 litro, ipinwesto ko na nga pala dito sa labas para makapag-testing tayo dun sa kalsada. Dahil medyo lumalapat na nga rin pala yung makina nito, kaya bahagya na rin tumataas yung menor. Kaya kahit papano gusto ko na rin tumabirit ng bahagya sa kalsada para mas mabilis maglapatan lahat.
Ayun, dahil medyo maganda-ganda pa yung panahon ngayon, magpapainit muna tayo ng makina ni Lolo L2. Ito nga pala yung gagamitin natin na helmet para mas classic na classic, right?
Kung usapang bite naman ng makina, wala rin ako masabi rito dahil kahit matagal na hindi nagamit, isang sipa andar agad. Bali dito ko lang yan ni long ride malapit sa amin para kahit papano madinig natin yung tining ng makina. Kaya nung wala na nga palang dumadaan na sasakyan, bahagya lang tayong gumilid para makita nyo yung takbo nito ni Lolo L2. Sa mga nagtatanong nga pala kung ilan yung kaya nitong takboy ni Lolo L2, sa tingin ko kaya niyang pumalo ng 80. Dahil medyo may kabigatan din ako kaya hindi ko na rin sinagad yung takbo, tamang 60 lang tayo. Hindi na rin masama para sa 100cc, tapos heavy gat pa yung driver. Dahil naubos na nga rin pala yung gasolina natin, kaya diretso agad tayo pakarga, baka maubusan pa sa kalsada.
So ayan, magpapagas muna tayo makalipas yung isang oras na biyahe natin. Shoutout kay Sir, kilala. <laughs> Kapag warm up na si Lolo L2, ang daming nakakilala sa kanya.
Nakakatuwa lang din talaga isipin na yung dating 46 years old na motor na medyo makalawang na yung itsura, ganito na yung kinalabasan. Sa iba talaga hindi ma-appreciate yung ganda ng motor, lalo na kung napabayaan na yung itsura. Shoutout na nga rin pala sa lahat ng nakasabayan ko kanina kay Project Lolo L2, nakilala niya kasi tong motor na gamit natin. Kita-kits ulit tayo sa daan, huwag kayo mahiyang businahan si Lolo L2.
Tapos ayun nga pala, sa mga nangangarap dyan magkaroon ng sariling motor, kung wala kang ipon, check mo lang dito sa baba, may sorpresa tayo, right?